What's up, madlang people?
Grabe si JK Labajo!
I'm Jayvee and I'm 25 years old at ako ang call center baby boy ng Parañaque City.
Oh, At ako ang call center baby boy.
JP Labajo.
Oh, what can I do for you? Oh.
Ilan taon? Ilan taon?
Magsalita.
25.
25, si Rona, 25. It's a tie!
Market! Yes! Okay, nakailang girlfriends ka na?
Nakatatlo po.
Nasaktan ka na?
Yes po.
Naloko ka na?
Yes po.
May naloko ka na?
Yes po.
Wow, very honest.
Oo.
Very honest.
Straight to the point.
So, anong pick-up line mo para kay Rona?
Alam mo, Rona, para kang moon.
Alam mo, Rona, pwede kang sumagot.
Rona.
Rona, kinakausap ka.
Alam mo, Rona, para kang moon, palubog ka na.
Ba't nakaganyan ka?
Ba't ganyan?
Ba't yung mukha mo? Si Rona ganyan, yung mukha. Si Pingkay, paano?
Hindi ko na-share. Hindi ko ma-share.
Ang hirap pala.
Ulitin mo nga. Pakinggan mo naman siya, Rona. Sagot, sabi mo naman bakit.
Rona, alam mo ba na para kang moon?
Bakit?
Because you may not always be full, but you're always beautiful.
Ay!
Ganda yung pagkakadiligan.
Ay! Mamaya, i-google niya yun. Kung ano yun. <laughs> Sabi niya, sheesh! <laughs> Okay, Ate Pinkay, describe mo naman kay Rona yung mga nakita mong guys dyan.
Si number one, mature tingnan.
Si number two naman.
Si number two, baby face.
Eh, si Jayvee.
Si number three, okay lang.
Okay lang.
No, okay lang yung si Mama.
Galit si Rona.
Okay siya, okay yung dating niya. Ganun. Okay yung vibe niya. Tama?
Apo.
O ito. Tanungin mo na maganda, ha?